Magandang araw mga ka-mystery! Ngayon ay may kakaibang kwento ako para sa inyo tungkol sa isang babaeng nagngangalang Jane at ang kanyang karanasan sa kanyang bagong condo unit. Si Jane ay masayang-masaya nang makuha niya ang susi sa kanyang bagong condo. Nasa ika thirteen palapag ito, at kahit may kasabihan tungkol sa numerong thirteen, hindi niya ito pinansin. Para sa kanya, ito ang simula ng kanyang independyenteng buhay. Noong unang gabi niya sa condo, tahimik at mapayapa ang lahat. Ngunit nang sumunod na mga gabi, doon na nagsimula ang mga kakaibang pangyayari. Gabi-gabi, binabangungot si Jane. Sa kanyang panaginip, may isang babaeng nakatayo sa gilid ng kanyang kama, nakatingin lang sa kanya. Hindi lang iyon, may mga bagay na nalilipat sa ibang lugar kahit wala namang gumagalaw. Minsan, maririnig niya ang tunog ng yapak sa gabi kahit mag-isa lang siya. May mga pagkakataon din na bigla na lang lumalamig ang kwarto kahit hindi naman naka-on ang aircon. Kinuwento ni Jane ang mga pangyayari sa guard ng building. Doon niya nalaman na may namatay pala sa unit na yon ilang taon na ang nakalipas. Isang matandang babae raw na nahulog mula sa balkonahe ng unit. Pero alam niyo mga ka-mystery, hindi naman masama ang intensyon ng multo. Sa mga sumunod na araw, napansin ni Jane na tuwing may nawawala niyang gamit, bigla na lang itong lalabas sa ibang lugar, parang may nagliligpit at nag-aayos para sa kanya. Minsan din, nang muntik na siyang malate sa trabaho, bigla na lang tumunog ang alarm clock niya kahit hindi niya ito niset. Para bang may nagbabantay at nag-aalaga sa kanya. Sa ngayon, tanggap na ni Jane ang kanyang kakaibang kasama sa unit. Hindi na siya natatakot, bagkus ay grateful pa siya sa presence nito na parang isang guardian angel. Kung napapaisip kayo kung totoo ba ang mga multo, minsan hindi natin kailangang matakot. May mga espiritu na nananatili dahil gusto lang nilang magbantay at mag-alaga. Salamat sa pakikinig mga ka-mystery. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad na kwento, i-like, share, at isubscribe ang ating channel. At kung may kakaibang karanasan din kayo, i-comment nyo lang sa baba. Hanggang sa muli.